For today's video mga idol, laswa muna tayo. Tingnan nyo lang po dyan kung anong laswa yung lulutuin ko. Ayan po yung mga laswa, hindi pa po lahat dyan. Meron pa po yung, meron pa po kasama yan mamaya. At agad ko na pong hinimay-himay yung ating laswa. <laughs> Laswa muna tayo mga idol kasi ba oh, mga nasa four days yung kain natin ng puro matataba na pagkain. Wala na tayong gulay sa ating katawan. <laughs> Lahat na lang ng laman ng ating katawan, puro na lang paragaak. <laughs> Ayan na po mga idol, nagkuha ako ng dalawang pirasong papaya. Fresh po lahat ng mga gulay dito, hindi po binibili. <laughs> Lahat ng kinakain namin ng mga gulay dito, puro preska. <laughs> Kasi marami kaming tanim dito. <laughs> Kayo dyan sa inyo, may mga tanim din ba kayo dyan? <laughs> Oh, ayan po yung ilalagay ko. Oh. Yan po ang tinatawag na banag tungtong sa bato. Bintigan ko ibuli mo. <laughs> Pero hindi ko yan sa bato tinungtong ha. At agad na po pala ako naggisa ng ahos at saka sibuyas at saka kamatis. Tingnan nyo lang po yan mga idol kung paano magluto ng laswa. Sa hindi pa nakaalam yan, sundin nyo po yan kung anong ginagawa ko. Nag-ihaw lang po ako dyan ng isang pirasong tuyo. <laughs> Kasi lagyan pa, lagyan natin ng tuyo. At ayan na po yung munggo. Igisa po na, muna natin. Hindi ko na pinakita yan kanina kung paano ko yan nilaga yung munggo. <laughs> At ayan na po yung papaya na dalawang piraso na kinuha ko kanina. At naglagay lang po ako ng kunting asin. Kunti lang po yung linagay kong asin kasi maalat na yung ating tuyo na ilagay dyan mamaya. At linagyan ko ng tubig at saka takpan natin muna. At saka buksan na naman paglipas ng five minutes. At ayan na po, kunin ko na po yung ating tuyo. Hinugasan ko muna kasi sa tingin ko parang maalat na. <laughs> Naglagay nga pala ako ng asin. <laughs> At hinimay-himay ko lang po yung tuyo at ilagay ko na po yung lugbate. Binilisan ko na kasi ang bagal mo. <laughs> At linagay ko na yung takway na hindi na naman pinutol. Parang spaghetti na naman yan mamaya. <laughs> Marami, marami kasing natutuwa sa akin pag langko yung takway. <laughs> Naglagay lang pala ako ng talong dyan. <laughs> At pagkalipas ng five minutes, pag kumulo na, binuksan ko na at nilagay ko na yung suso. Yung kagang na pala na pares na pinakita ko sa inyo, hindi ko na pinakita kasi namatay. At ayan na po mga idol, luto na po yan habang naghihintay tayo ng ating naluluto. Paragaak na! Magandang tanghali mga idol. Luto na po ya ating laswa. Bago tayo kumain, paragaak ta. Ito lang naman palagi inaabangan nyo. Hmm? Wapo, ragaak na.
Ah! Kampiyon mga idol. Kain pa tayo. Amen. Ah. Hmm, bahal. Hmm, kumukulo pa to mga idol, sobrang init. Hmm. Tubig. Ah, masarap. Ito yung suso, tawag sa Tagalog, dito sa amin, banag. Hmm. Parang nagkahidlawan kayo. <laughs> Miss, miss niyo yung isa't isa kasi titutulip mo, ha? Na. <laughs> Talong. Mm. Mm.
Tagol pa.
Ah.
Thank you for watching mga idol. Busog na po ako. Bye bye.